Welcome sa part 62 na ng ating ChizMyth. Sa video na ito, ikwento natin ang tungkol kay Lilith. Si Lilith na di umano ang first and the original wife of Adam. Paalala lamang po, ito po ay isang mito or myth. Ibig sabihin, hango ito sa kathang-isip ng mga authors. Hindi ito totoo. Wala ito sa Christian Bible. Matatagpuan ang kwento ni Lilith sa The Book of the Alphabet of Ben Sira. Pero sa ChizMyth natin ngayon, ito ay pinaghalo-halong versions from different authors para hindi lang tayo nakafocus doon sa version ni Ben Sira. So ang paggawa di umano dito kay Lilith ay hindi katulad nung kung paano ginawa si Eva. Di ba si Eva ay hinugot sa tadyang ni Adam? Ito namang si Lilith, ginawa di umano siya with the same clay or the same earth na ginamit ni God sa paggawa kay Adam. At dahil nga pareha silang gawa sa earth, naniniwala di umano itong si Lilith na dapat ay may same rights sila. Wala dapat superior sa kanilang dalawa. Dapat equal-equal lang, ganun. Hindi siya pumapayag na maging dominant itong si Adam sa kanilang relasyon. So itong dalawang ito ay tumira din daw sa Garden of Eden. Pero itong Garden of Eden na ito ay hindi naging paraiso para kay Lilith. Kasi from time to time daw, ipinipilit nitong si Adam na dapat maging submissive ka. Ako dapat ang laging nasusunod. O ito naman si Lilith, sabi niya, says who? Eh parehas nga lang tayong gawa sa earth. Hindi tayo magkaiba. Sinasabi sa ibang version na ito daw si Lilith ay hindi submissive sa tooting session nila ni Adam. Kasi kapag daw nagkakaroon sila ng tooting session, sinasabi daw nitong si Adam na, oh, dapat ako ang nasa ibabaw. Excuse me? Baka may mga bata rito ha. Parents, please. So, yung balik tayo. So, nung magtututing session daw sila, pinipilit daw nitong si Adam na ako dapat ang nasa ibabaw. Pero itong si Lilith, sabi niya, hindi pwede. Kasi kapag umaimpababaw ka sa akin, ibig sabihin, mas dominant ka na. Mas mataas ka na kaysa akin. Hindi ako pumapayag sa ganun. So, ang position natin ay dapat naka-side para equal-equal. <laughs> Sa ibang versions naman, itong si Adam ay nagsumbong kay God. Sabi niya, God, itong babae na create mo para sa akin ay hindi naman subservient. Matigas ang ulo, hindi sumusunod sa akin, hindi siya nagiging submissive. Kaya naman daw si God, pinakinggan niya itong side ni Adam at pinalayas niya si Lilith mula sa Garden of Eden. Pero yung version na nasa Book of the Alphabet of Ben Sira, sinasabi na kusang umalis itong si Lilith. Kasi hindi na niya matake itong si Adan. Hindi niya kaya. So sabi niya, kung ganyan ka ng ganyan, aalis na lang ako. Iyong-iyo na ang Garden of Eden. Basta ako, gusto kong mamuhay mag-isa. Nang walang nagsasabi sa akin kung ano ang dapat kong gawin, kung sino ang dapat kong sundin. Nung umalis itong si Lilith doon sa Garden of Eden, nagreklamo na naman itong si Adan. Sabi niya, God, the woman you gave me fled from me. Umalis eh. Naalarma di umano si God at agad niyang pinasundan si Lilith sa kanyang three angels na sina Sanoy, Sansenoy, and Samangelof.
So yun yung mga angels niya. Sa Jewish mythology ito ha. Sabi niya, okay, sige, sunduin niyo si Lilith, baka ano lang yan, mainit lang ang ulo. Eh, sunduin niyo kung gusto pang bumalik dito sa Garden of Eden, eh di welcome siya. Pero kapag hindi siya bumalik, sabihin niyo sa kanya, araw-araw siyang mamamatayan ng anak. Hundreds and hundreds of her children will die every day. So nung pinuntahan siya ng tatlong angels at kino-convince nga, sinusuyo nga na bumalik sa Garden of Eden, ayaw na nitong si Lilith. Sabi niya, eh, bahala ko sa buhay ninyo. Basta ako, wala na. Parang kahit kay God ay nagmatigas na siya. Kasi ang iniisip din naman niya, hindi ko talaga kaya, hindi ko talaga matake na kasama yan si Adam. Without Lilith, naging sad boy na naman itong si Adam. At nakita ito ni God. Sabi niya, ay, kawawa naman ang aking creation. Kaya naman pinatulog siya at iyon na nga ang simula ng pag-create kay Eve. Sinasabi na dahil sinuway nga nitong si Lilith ang utos ni God, ay pinarusahan siya. Yung dati niyang angelic face at yung kanyang white wings ay pinalitan ng black at naging pangit na rin ang kanyang feature. Ayon nga sa Jewish myth na ito, si Lilith di umano ang first demon. Nung lumaon, nalaman nitong si Lilith na nagkaroon ng happy life, happy wife itong si Adam. At mukhang masaya sila. Mukhang namumuhay sila ng tahimik, masaya, and everything. Samantala siya ay naging vengeful na. Nakita niya kung gaano kasaya itong si Eve sa piling ni Adam. So kino-question niya sarili niya, huh, bakit hindi ito ginawa sa akin ni Adam? Dahil ba naging submissive itong si Eve kaya siya masaya sa piling nitong si Adam? What? Basta nainggit siya. Itong si Lilith, dahil nga nagkaroon na siya ng ability para mag-shapeshift into something, siya, dahil sa inggit niya, ay ginawa niyang serpent ang kanyang sarili at pumunta doon sa Garden of Eden. Siya di umano ang bumulong dito kay Eve na kainin yung forbidden fruit na naging dahilan para mapalayas, ma-expel sila. Pero itong sina Adam and Eve, kahit pa man napalayas na sila sa Garden of Eden, nakikita pa rin ni Lilith na bakit parang masaya pa rin sila. Naghihirap sila, yes, pero masaya pa rin sila. Nagkaroon pa sila ng mas maraming anak. Kaya nakaisip siya ng paraan, natatargetin na lamang niya yung mga newborn babies o yung mga hindi pa ipinanganganak na babies para patayin. Kasi ayaw na ayaw di umano niya na dumami pa ng dumami ang mga kalahi nina Adam and Eve. So, ang ginagawa daw ng mga kalahi nitong si Adam and Eve, pinapangalanan nila ng mga pangalan ng angels yung kanilang mga babies. Halimbawa, Michael, Raphael, Uriel, ganyan. So kapag daw nakikita ito ni Lilith, natatakot siya, kaya hindi niya tinatouch or hindi niya natatouch yung mga babies. Hindi niya kina-curse, hindi niya sila binibigyan ng sakit. Ganyan. So ayun, ang kwento tungkol dito kay Lilith. No? Again po, paalala, ito ay isang mito, ito ay isang myth, hindi po ito totoo, wala po ito sa Christian Bible. Ito po ay bunga ng kathang-isip ng mga authors. Okay po. Thank you so much for watching. Please do not forget to like and subscribe.